Isang araw, magigising ka na lang at tila bahagyang malabo ang iyong pananaw sa mundo. Hindi ito nangyayari ng biglaan na parang pagpindot sa isang switch, kundi dahan-dahang dumarating tulad ng isang mabagal na hamog na bumabalot sa isang tanawin. Sa simula, iisipin mong dala lang ito ng simpleng pagkapagod, ang epekto ng isang gabing hindi naging mahimbing ang tulog. Kukusutin mo ang iyong mga mata, pipikit ka ng mariin, ngunit pilit na nananatili ang labo. Ang mga kulay na dating napakatingkad at mayaman, ngayon ay tila isang kupas na lumang litrato mula sa isang nakalimutang album. Ang pagbabasa ng menu sa isang madilim na restauran, ang pag-alam sa numero ng paparating na bus, o kahit ang pagkilala sa mukha ng isang kaibigan mula sa kabilang kalsada, lahat ng mga simpleng gawaing ito ay nagiging maliliit na hamon. Para sa milyong-milyong Pilipino na higit sa kwarenta anyos, hindi ito isang panandaliang paglabo lamang sa umaga. Ito ang malupit na liwanag ng isang bagong katotohanan. Ito ang mabagal at walang awang pag-usad ng mga pagbabagong may kaugnayan sa edad sa kanilang paningin. Ayon sa mga pinakahuling datos mula sa Department of Health, mahigit dalawang milyong Pilipino ang nakararanas ng katamtaman hanggang malubhang kapansanan sa paningin, isang numerong malinaw na nagpapakita ng lawak ng tahimik na epidemyang ito. Si Roberto Santos, isang malusog na lalaki sa kanyang huling mga taon ng singkwenta na mahilig mag-garden sa kanyang bakuran sa isang tahimik na subdivision sa Antipolo, ay dumating sa aking opisina dala ang parehong kwento na rinig ko ng hindi mabilang na beses. "Doc," sabi niya, ang boses niya ay may bahid ng pagsuko. "Malabo na talaga ang lahat. Akala ko dahil lang sa edad ko wala nang magagawa tungkol dito." Tinanggap na niya ito bilang isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Ngunit nakikita ko ito araw-araw. Tatlong dekada na akong nagtratrabaho sa mga mata ng mga tao. Ang aking opisina ay naging isang uri ng tagpuan, isang lugar kung saan nagsasalubong ang libo-libong individual na kwento. Tumingin na ako sa mga mata ng mga bata na nagninining sa kuryosidad, sa mga mata ng mga teenager na nakatutok sa kanilang mga smartphone screen, at, syempre, sa mga mata ng mga taong lumagpas na sa apatpung taong gulang na marka. Nakikita ko ang mga matang may malalim na pagod, tahimik na pagkabalisa at kung minsan isang kislap ng desperasyon. Ang mga taong ito ay pumapasok sa aking klinika na naghahanap ng lunas sa pag-aakalang ang solusyon ay dapat isang mas malakas na salamin o isang milagrosong bagong tableta. Ngunit palagi kong sinasabi sa kanila ang parehong bagay. Kadalasan, ang sagot ay nasa iyong plato na. Maaring kamangha-mangha ito pakinggan, ngunit ito ang katotohanan.
Ang pagkaing iyong kinakain araw-araw ay hindi lamang panggatong para sa iyong katawan. Maaari itong maging isang makapangyarihang panangga na nagtatanggol sa iyong paningin o isang pabilis na nagmamadali sa paghina nito. Hindi ako ang tipo ng tao na bobombahin ka ng mga tuyong akademikong katotohanan mula sa isang aklat. Ako ay isang practitioner. Ang tatlumpung taon sa isang clinical na setting ay hindi lamang isang linya sa isang resume. Kinakatawan nito ang libo-libong mga kwento, libo-libong mga mukha, at libo-libong pares ng mga mata na nagkaroon ako ng pribilehiyong suriin. At masasabi ko sa iyo nang may buong paninindigan, ang tamang nutrisyon ay maaaring magbawas ng iyong panganib sa mga karaniwan at mapaningning na sakit tulad ng age-related macular degeneration, A M D, katarata at glaucoma ng hanggang fifty percent. Isipin mo iyon, kalahati ang mababawas sa iyong panganib. Hindi ako narito para magbigay ng isang lecture. <clears throat> Ibabahagi ko lang ang aking personal na nasaksihan, ang mga konklusyon na aking nabuo sa loob ng maraming taon at ang payo na ibinibigay ko sa aking sariling mga pasyente. Ang aking trabaho ay higit pa sa pagsusulat ng mga reseta para sa mga salamin. Ito ay tungkol sa pagtulong sa mga tao na maunawaan na ang kanilang paningin ay isang napakahalagang regalo, isa na mayroon silang kapangyarihang protektahan. Bago ko ibigay sa iyo ang ginintuang listahan ng mga pagkain, unawain muna natin kung bakit karaniwang humihina ang ating paningin habang tayo ay tumatanda. <clears throat> Ang ating mga mata ay napakakomplikado, patuloy na gumaganang mga makina. Sila ay nakaduty twenty-four seven, walang isang sandaling pahinga. Sila ay palaging nakalantad sa liwanag, oxygen at mga stressors sa kapaligiran. Ito ay para bang pinaandar mo ang makina ng iyong sasakyan ng walang hinto, taon-taon, nang hindi man lang nagpapalit ng langis o nagsasagawa ng regular na maintenance. Bilang resulta ng patuloy na pagkakalantad na ito, nagkakaroon ng oxidative na damage. Sa paglipas ng panahon, ang pinsalang ito ay naiipon. Ito ay namumuo sa retina, sa macula at sa lente ng mata. Isipin mo ito na parang kalawang na nabubuo sa isang lumang sasakyan, hindi ito lumilitaw sa isang gabi. Dahan-dahan itong nabubuo, patong-patong. At habang ito ay nabubuo, malaki ang itinaas nito sa panganib para sa katarata na nakakaapekto sa mahigit kalahati ng lahat ng Pilipino pagdating nila sa edad na otso at para sa age-related macular degeneration.
Ngayon, tingnan natin ito mula sa ibang anggulo. Ang iyong mga mata ay isang napakasopestikadong sistema. At ang sistemang iyon ay nangangailangan ng proteksyon. Kailangan nito ng nutrisyon. Kailangan nito ng isang anti-rust na tratamento, kumbaga. Ang modernong pananaliksik, kabilang ang mga tanyag na Age-Related Eye Disease Studies, A R E D S at A R E D S two na inisponsor ng National Eye Institute, ay napatunayan na ang ilang mga sustansya, antioxidants, carotenoids at omega three fatty acids ay nagsisilbing isang makapangyarihang pananga. Kinumpirma ng mga pag-aaral na ito na ang isang tiyak na formula ng mga bitamina at mineral ay maaaring makabuluhang pabagal ang pag-unlad ng A M D. Ang mga sustansyang ito ay parang isang proteksyong nakasuotan para sa iyong mga mata. Hindi lamang nila pinapabagal ang proseso ng pagtanda. Aktibo silang gumagawa upang neutralisahin ang pinsala na nangyayari araw-araw. Halimbawa, si Michael, isang malakas manigarilyo sa loob ng apatpung taon na sa wakas ay nagpasya na huminto. Lumapit siya sa akin nang biglang humina ang kanyang paningin. Matapos niyang itigil ang bisyo at maging committed sa isang mas malusog na dieta, naging stable ang kanyang kondisyon. Ipinaliwanag ko sa kanya na ang kanyang bagong pamumuhay ay tumutulong sa kanyang katawan na ayusin ang ilan sa mga naipon na pinsala. Sige, tama na ang teorya. Simulan na natin ang mahalaga. Narito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente. Hindi lang ito isang dieta, ito ay isang pamumuhay. Ito ay isang pamumunan sa iyong sariling hinaharap. Madalas kong nakikita ang mga tao na minamaliit ang kapangyarihan ng mga madahong gulay. Itinuturing nila itong salad lang o palamuti. Iyan ay isang pagkakamali. Ito ay isang sandata. Ang mga madilim na madahong gulay ay ilan sa mga pinakamakapangyarihang pagkain na maaari mong isama sa iyong dieta para sa proteksyon ng paningin. Sila ang pinakamayamang likas na pinagkukunan ng dalawang partikular na carotenoids, lutein at zeaxanthin. Gusto kong tawagin silang panloob na salaming pang-araw ng kalikasan. Ang mga compound na ito ay nagkokonsentra sa macula ng mata, kung saan literal nilang sinasala ang makapipinsalang high-energy blue light na ibinubuga ng ating mga phone at computer screen, na nagpoprotekta sa mga sensitibong selula ng retina. Isipin mo, nakaupo ka sa harap ng computer sa loob ng walo, sampu, marahil labing dalawang oras sa isang araw. Ang iyong telepono ay isang palaging kasama. Ang iyong mga mata ay nasa ilalim ng patuloy na pag-atake ng blue light.
Ang lutein at zeaxanthin ang iyong unang linya ng depensa. Ipinapakita ng pananaliksik na ang mas mataas na pagkonsumo ng mga carotenoid na ito ay maaaring magpababa ng iyong panganib sa macular degeneration ng hanggang forty percent. Isipin mo na lang kung paano mababago ng isang simpleng tasa ng lutong kangkong o malunggay araw-araw ang takbo ng iyong hinaharap. Susunod, kinakausap ko sila tungkol sa mga pagkaing kulay kahel. Humihinga ng malalim. Ito ang pinakalumang payo sa aklat, isang bagay na narinig ko mula sa aking sariling mga lolo't lola. Kainin mo ang iyong mga karot, tutulungan ka nilang makakita sa dilim. At alam mo ba, sila ay talagang tama. Ang mga carrots ay puno ng beta-carotene na ginagawang bitamina A ng katawan. Ang bitaminang ito ay mahalaga para sa paggawa ng rhodopsin, isang pigment sa retina na tumutulong sa atin na makakita sa mga kondisyong mababa ang liwanag. Ang kakulangan sa bitamina A ay maaaring humanto sa night blindness at hindi komportableng panunuyo ng mata. <laughs> Ang kamote at kalabasa ay kasing epektibo rin kung hindi man higit pa dahil naglalaman din sila ng maraming iba pang mga kapaki-pakinabang na sustansya. Upang matiyak na ganap na nasisipsip ng iyong katawan ang mga sustansya ito, magdagdag ng kaunting malusog na taba, isang patak ng olive oil o kalahating abokado at handa ka na. Maraming tao ang umiiwas sa mamantikang isda dahil sa mga lumang maling akala. Itinuro sa kanila na lahat ng taba ay masama, ngunit hindi lahat ng taba ay nilikha ng pantay-pantay. Ang retina ng iyong mata ay may mataas na konsentrasyon ng D H A, isang uri ng omega three fatty acid. Ang mga taba na ito ay hindi lamang nagpapabuti sa pagiging flexible ng mga cell membrane, kundi binabawasan din ang pamamaga. Mahalaga rin sila sa pag-iwas sa dry eye syndrome, isang problema na, maniwala ka sa akin, ay napakakaraniwan sa mga taong higit sa fifty. <clears throat> Ang pagkonsumo ng omega threes ay maaaring makabuluhang pabagalin ang pag-unlad ng macular degeneration. Palagi kong pinapayuhan ng aking mga pasyente na kumain ng hindi bababa sa dalawang serving ng matatabang isda tulad ng salmon, tanige o sardinas bawat linggo. Kung kailangan kong pangalanan ang isang kategorya ng mga pagkain bilang isang eye superhero, ito ay ang mga citrus fruits at berries. Ang vitamin C ay isa sa mga pinakamakapangyarihang antioxidant na nagpoprotekta sa lente ng mata mula sa oxidative damage. Bukod dito, tinutulungan nito ang katawan na gumawa ng collagen, isang protina na nagbibigay ng istruktura sa cornea. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga individual na may mataas na paggamit ng bitamina C ay may mas mababang panganib na magkaroon ng katarata. Isang simpleng baso ng sariwang katas ng dalandan sa umaga ay naglalapit sa iyo ng isang hakbang sa pagpapanatili ng iyong paningin.
<clears throat> Ang mga berry tulad ng strawberries at kiwis ay mahusay ding magpagkukunan ng mahalagang bitaminang ito. Idagdag sila sa iyong pang-araw-araw na gawain at hindi mo ito pagsisisihan. Maraming tao ang itinuturing ang mga mani at buto bilang isang casual na merienda lamang. Ngunit sila ay tunay na mga powerhouse ng nutrisyon. Ang vitamin E ay gumagana upang protektahan ang mga cell membrane mula sa pinsala. Ang zinc sa kabilang banda ay gumagampan ng isang critical na papel sa pagdadala ng bitamina A mula sa atay patungo sa retina. Ang mga almendras, sunflower seeds, hazelnuts at walnuts ay mayaman sa bitamina A. Ang mga buto ng kalabasa at kasoy ay mahusay na magpakukunan ng zinc. Ang isang maliit na dakot ng mani bawat araw ay parang pagkuha ng isang insurance policy para sa iyong mga mata. <clears throat> Hindi lamang sila kapaki-pakinabang, kundi masarap din at madaling isama sa iyong dieta. Ang mga blueberry at bilberry ay naglalaman ng anthocyanins, mga pigment ng halaman na nagpapabuti sa daloy ng dugo sa retina at nagbabawas ng pagkapagod ng mata. Natuklasan ng isang pag-aaral sa Japan na ang mga kalahok na uminom ng mga suplemento ng anthocyanins ay nagulat ng mas mahusay na paningin sa gabi at mas kaunting pagkapagod sa mata. Kung gumugugol ka ng mahabang oras sa harap ng isang computer o sa likod ng manibela, ang mga berry na ito ang iyong pinakamatalik na kaibigan. Ang isang dakot ng sariwang berries o isang smoothie na hinaluan nito ay naglalagay sa iyo sa landas patungo sa mas mahusay na paningin. Ang lycopene ay isang mabisang antioxidant na matatagpuan sa mga pulang prutas at gulay. <clears throat> Ang mga kamatis, pulang sili at pakwan ang mga pangunahing pinagkukunan nito. Ipinapahiwatig ng pananaliksik na ang lycopene ay tumutulong na protektahan ang mga mata mula sa pinsalang dulot ng liwanag at maaaring magpababa ng panganib sa pagbuo ng katarata. Ang pagluluto ng kamatis na may kaunting olive oil ay makabuluhang nagpapataas ng pagsipsip ng lycopene. Alam mo ba kung ano ang pinaka nakakagulat? <sighs> Napakaraming tao ang nakakalimot sa pinakasimple ngunit pinakakritikal na elemento. Ang tinutukoy ko ay tubig. Ang hydration ay hindi lamang isang wellness trend. Ito ay fundamental sa kalusugan ng iyong buong katawan at ang iyong mga mata ay walang eksepsyon. Kapag dehydrated ang katawan, ang mga mata ay madalas na unang nagdurusa. Maari silang maging tuyo, pula at magaspang. Ito ay tulad ng pagsubok na maghugas ng kotse nang walang tubig. Mapupunta ka lang sa pagkakalat ng dumi.
Ang wastong hydration ay tumutulong na maiwasan ang dry eye syndrome na nabanggit ko kanina. Ang isang basong tubig tatlumpung minuto bago ang bawat pagkain ay maaaring gumawa ng isang kapansin-pansing pagkakaiba para sa iyong mga mata. Narito pa ang isang bagay na madalas na hindi napapansin ng mga tao, salaming pang-araw. Ah, alam kong tila maliit na bagay ito, ngunit ito ay napakahalaga. Ang pagkakalantad sa ultraviolet radiation ay isa sa mga pangunahing nag-aambag sa parehong katarata at macular degeneration. Isipin ang U V radiation bilang mga mikroskopikong martilyo na tumatama sa iyong mga mata sa tuwing lalabas ka. Iyon ang dahilan kung bakit dapat kang laging magsuot ng mataas na kalidad na salaming pang-araw. Umubo, at hindi ko lang ibig sabihin ay madilim na lente. Ang ibig kong sabihin ay mga lente na humaharang sa ninety-nine one hundred percent ng parehong U V A at U V B rays, isang pamantayang inirerekomenda ng Philippine Academy of Ophthalmology. Ito ay isang karagdagang layer ng baluti para sa iyong mga mata. At huwag kalimutan, ang salaming pang-araw ay mahalaga hindi lamang sa tag-araw, kundi pati na rin sa taglamig kung kailan ang sikat ng araw ay sumasalamin sa niyebe at yelo. Maraming tao ang naniniwala na ang kalusugan ng mata ay tungkol lamang sa paggawa ng mga ehersisyo para sa mga mata mismo. Iyan ay isang maling akala. Ang pisikal na ehersisyo, kahit na katamtamang aktibidad, ay nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo sa buong katawan, kabilang ang mga mata. Ang pinahusay na daloy ng dugo ay tumutulong na maghatid ng mahalagang oxygen at sustansya sa retina at optic nerve. Si Jessica, isang batang software developer, ay lumapit sa akin na nagrereklamo ng pananakit ng ulo at pagkapagod ng mata. Ang sanhi ay halos palaging pareho, hindi siya nagpapahinga. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa simpleng twenty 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 rule. Bawat twenty minuto, tumingin sa isang bagay na twenty talampakan ang layo sa loob ng twenty segundo. Sinimulan niyang sundin ang payong ito at sa loob ng ilang linggo, nawala ang kanyang pananakit ng ulo. Ang tulog ay kung kailan nag-aayos ang katawan. At ang iyong mga mata ay walang exception. Ang kakulangan sa sapat na tulog ay maaaring humantong sa panunuyo, pamumula at pagkapagod ng mata. Siguraduhin na nakakakuha ka ng seven to eight oras ng kalidad na tulog bawat gabi. Ito ay hindi lamang makikinabang sa iyong paningin, kundi sa iyong pangkalahatan kapakanan din. Alam kong marami sa inyo ang magtatanong, paano naman ang mga vitamin supplement? Ang sagot ay hindi gaanong simple tulad ng inaakala.
Habang ipinapakita ng mga pag-aaral tulad ng A R D S two na ang mga supplement ay maaaring maging kapaki-pakinabang lalo na para sa mga mayroon ng mga kondisyon sa mata na may kaugnayan sa edad, hindi sila isang pamalit sa isang malusog na dieta. Ang mga supplement ay parang isang insurance plan. Hindi nila kayang palitan ang isang malusog na pamumuhay. Sa huli, lahat ito ay nauuwi sa isang bagay. Ang iyong paningin ay iyong responsibilidad. Mayroon kang kapangyarihang kontrolin ito sa pamamagitan ng pagsunod sa mga simpleng prinsipyong ito. Pagkain, tubig, ehersisyo, tulog at proteksyon sa araw. Ito ang iyong pinakadakilang mga kaalyado sa laban para sa malusog na mga mata. Hindi ito komplikado, ito ay abot kaya at ito ay gumagawa ng malaking pagkakaiba. Magsimula ngayon, ang iyong mga mata at ang iyong sarili sa hinaharap ay magpapasalamat sa iyo para dito. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ang video na ito.